Be happy people, even if they don't have any food to eat, because the designer clothes they put on serves as food to their soul.
Democratic Republic of Congo. Isang bansang kilala bilang bansa ng mga dandies kung saan matatagpuan ang mga taong mas priority ang magyabang kaysa sa may malafang. Pero hindi lamang puro porma ang mga ito dahil mayroon din daw silang sariling diskarte. Tinuturing silang parang mga artista at ginagalang ng karamihan sa kanilang lugar. Nagkikita-kita sila hindi para magsimbang gabi, kundi magpapansin. Mag-iikot-ikot sila kung saan maraming tao. Irarampa nila ang pabalik-balik nilang mamahaling suot at iinggitin ang mga usyosero. Kilalanin ang mga supot, este sapir. Ang mga sapir ay isang kilusang pangkultura sa Democratic Republic of the Congo at sa Republic of Congo. Kilala sa kanilang kakaibang estilo at fashion na minana pa nila mula sa kayabangan ng kanilang mga magulang. Ngunit ang nakakawindang sa mga taong ito na rumarampa ng mamahaling kasuotan na para mas mayaman pa kay Elon Musk kung makaasta, eh hindi naman kalakihan ang kanilang kinikita. Isa sa bansang pinakamahirap sa Afrika na halos seventy-five percent ng kanilang mamamayan may trabaho ay kumikita lamang ng humigit kumulang sa two dollars o nasa one hundred pesos per day lamang. Tapos nakatira lamang sila sa isang maliit at walang kabuhay-buhay na bahay. Heto ang kwento ng mga hari ng yabang. Pagkatapos ng World War One, ang mga Congolese na nagipaglaban sa France ay bumalik mula sa Paris na para mga bida sa pelikula at nakadamit na parang dandies dahil doon ay maraming umidolo at nagsimulang gayahin sila. Ang estilo ay umabot sa mga lungsod ng Brazzaville at Kinshasa. Ang mga maarteng ito ay nagsusuot lamang ng mga kilalang brand na damit gaya ng mga Gucci, Christian Dior, Louis Vuitton at kung ano pang mamahaling damit. Gumagastos sila ng libo-libong dolyar para sa magarbong accessories at makintab na leather shoes na inaangat-angat pa nila.
Yan ang kanilang inuuna kaysa sa mga pangangailangan ng isang pamilya. Walang mga ipon sa bangko, ngunit milyonaryo sa kanilang mga club. Dahil ang kanilang motto ay dress to impress, take pride in buying expensive clothes. Ang malupitan nga nilang pananamit ay nakakuha ng atensyon sa buong mundo. Ngunit karamihan sa mga tao ay hindi sumasang-ayon sa presyo ng kanilang mga damit na napakamahal. Mantakin mo nga naman, gumagastos sila ng umaabot sa five thousand U S dollars o may katumbas lang naman na two hundred fifty thousand hanggang three hundred thousand pesos sa isang outfit lang. Abay pwede ng pangnegosyo, pampaayos ng bahay o maangas na motor. Pero itong mga to, damit ang inuna. Kung sa Pilipinas ganito ang kasama mo sa bahay, abay kahit pipi, makakatikim ng sermon ng mga to twenty-four seven. Dahil ang katotohanan, karamihan lang naman sa mga miyembro ng mga Sapphire ay may mga trabaho masasabing sakto lang ang kinikita. Tulad ng mga electrician, tindera o mga ahente sa marketing. May dalawang rules na kinakailangan sundin ang mga Sapphire para maging legit. Una, huwag magsuot ng pantalong nakababa. Nakita na ang kuyukot. At ang pangalawa ay hindi dapat magsuot ng damit na made in China or imitation lang. Meron din namang iba na pinipilit maging Sapphire. Sila yung mga namimili ng second hand mula sa mga pinaglumaan ng mga naunang Sapphire. Ito pa ang matindi sa mga ito. Karamihan ang kanilang mga sapatos ay galing pa sa France at Italy. Talo pa ang manager ng bangko. Sa mga tunay na Sapphire ay hindi pinapayagan na gumawa ng anumang iba pang trabaho. Maliban sa pagbibihis ng maayos at pagmamodelo sa mga kalsada para ipakita sa mga tao, sila'y dapat huwaran sa mga kabataan. Hindi mabisyo, magalang, makatao, in short ay mabuting tao din dapat. Hindi mahalaga kung saan sila nanggaling, kung magkano ang kinikita nila o kung sino sila. Kailangan lang nila maging malikhain at mag-imbento ng sarili nilang estilo at magpakita ng pagkakaiba. At doon, masasabi na sila ay isang legit na Sapphire. So yan, huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe. Hanggang sa muli.